Okay, hello guys. Welcome to my vlog. Yan. Welcome to my channel. Yan guys, binibidyo ko yung itong anak ko na isang napakagaling pala siyang gumawa ng ganitong klaseng ano, yung bulaklak. Yan, kita nyo guys, nilagyan ng pandikit. Yan. Wala siyang kuan, wala siyang glue gun. Kaya lighter lang yung ginagamit niya. Nagtsatsaga lang siya sa lighter, wala siyang uh, wala siyang glue gun. Ay bibili pa kami ng glue gun. Yan, lighter lang. Nagtsatsaga sa lighter, pero pwede, pwede na yung lighter. Yun guys, tapos na yung bulaklak niya, pero sabi niya lalagyan pa daw ito ng pampaganda. Yan, tapusin nyo guys ang video para makita nyo kung ano ang kulang. Yan, ikot-ikot muna natin para makita nyo kung paano niya ginawa. Rose pala to, rose. Yan. Lagyan pa daw to niya ng kuan, yung may dadagdag pa daw siya dito. Ayan guys, yung finished product ng anak ko. Yan. So maganda pala, no? Yan yung ano niya. Uh, very creative yung anak ko. Thank you for watching.